Hello po sa lahat. Andito na ako ngayon sa binyo ng mga royals. Ayan, sobrang ganda. Pero nakabang bali lang ako guys. <laughs> Pero alam na sobrang ganda talaga. Wala akong masabi. <laughs> Ang sarap matulog dito. Dito sa mga benpik tayo guys ngayon. <laughs> Thank you for watching, guys.